Magandang umaga mga kapatid. Alam niyo po sa pagmiministeryong ito, dito sa platform na ito, dito sa online ministry, katulad nga ng mga tinitingala natin, sila Brother Tetelestay, CJ si David, Gabueno, Kale Ministry, ay talaga pong samot-saring pangbabash, samot-saring pangmamaliit, samot-saring panglilibak. ang matatanggap niyo. Pero okay lang. Alam niyo po, linawin ko lang sa mga Uh, mga nang babash atin. Hindi po ako magtatayo ng relihiyon. May nagtatanong paano ang pangunahing aral mo? Pangunahing aral, ako po ay nag-share lang ng kabutihan, kadakilaan ng Panginoon. Galing po ako sa putik. Galing po ako sa pinaka point ng buhay nang makilala ko ang Diyos. At yun po ang sinishare ko. inire ko sa araw-araw na pamumuhay, yung mga salita ng Panginoon. Hindi po ako nagbibigay ng doktrina para paniwalaan yun, ito ang tama. Ang sa akin po ay isini-share ko lang, tapos i-check nyo for yourselves. Magbasa kayo ng Biblia. This is just a daily devotion. Nagbabasa tayo, ngayon nire-reflect natin. You can do it alone. Kaysa naman mag-flip-top tayo. Kaysa naman manood tayo ng walang katapusang pagmumura ng mga ibang content creators kesa naman gumawa tayo ng mga walang kakwenta-kwentang bagay. Eh bakit? Hindi tayo mag-aral lang salita ng Panginoon. I-reflect natin ng isang verse. I-apply natin sa buhay natin. I-refresh natin ng kabutihan at kadakilaan ng ating Panginoon sa ating buhay. Magsumiksik tayo kay Lord. Di ba mas maganda yon? Hindi po ako nagtatayo ng reliyon. It's simple as tanggapin natin ang Panginoon bilang ating Lord, bilang ating tagapagligtas, magrepent tayo sa Kanya, mag-full surrender tayo sa Kanya, and from there, magsuri ka. Suriin mo yung sarili mo. Magpumilit ka na sumunod sa kaloban ng Panginoon. Sa isa sa aking mga recent post, may nag-comment sa ating kapatid na si Phil. Tama po ang ginagawa nyo, ishare ang salita ng Diyos, pero ang pinagbilinan ng Panginoon ay mga apostol ng mga tinawag niya, Mateo 28, to 20, tapos sa Roma 10:14 to 15, walang karapatan mangaral ang hindi pinagbilinan, hindi pwede ang gusto mo na mag-share ng Word of God, dapat may kapamahalaan ka po. Dagdag pa niya, ang Diyos ay patuloy na tumatawag ng mga taong susuguin para ituloy ang pangangaral ng Ebanghelyo o salita ng Diyos para matanggap ang kaligtasan ng kaluluwa, gaya ni Apostol Pablo nang tawagin siya ng Panginoon para ipangaral ang ebanghelyo sa mga hintil. Acts chapter 9, basahin niyo po up to the following verses. Mahaba po ang pag-aaral na ito para lubos nyo maunawaan ang karapatan ng mga tunay na mga aral ng salita ng Diyos. So, yun po ang komento ng isa sa ating mga nakapanood ng video. Ito ay yung tungkol sa aking uh, pag-share tungkol sa uh, Great Commission. Ang sabi niya, wala raw akong karapatan. Hindi raw pwede yung gusto ko na mag-share ng Word of God. Hmm. Dahil wala raw akong kapamahalaan. Sabi ko naman, alam niyo po kapatid na Phil, every believer is part of the chosen generation. Maliwanag yan sa Matthew 28:19 19-20. Every true Christian is invited to participate in the Great Commission while some may be called to specific roles such as pastors and evangelists. Ako po, hindi po ako pastor. Ako po ay hamak, simpleng tao lang na nagsishare lang ng salita ng kabutihan. Ulit-ulit ko pong sinasabi, kabutihan at kadakalaan ng Panginoon for I am a witness of God's goodness. Ikaw po ba nakikinig ka lang ng aral ng Biblia sa kapamahalaan ninyo? Binabawalan po ba kayo mag-share ng gospel sa iba? If that would be so, it might be seen that you are a passive recipient of the faith. Importante po to understand that every believer in Christ is called to be a witness, regardless of their position within the church or the level of their theological knowledge. Sa so Mark 16 verse 15, And he said to them, Go into all the world and preach the gospel to every creature. Ito pong command na to applies to all true followers of Christ, encouraging them to share what they have learned and experienced. At yun po ang ginagawa ko. While formal authority may be given to some within the church, pero yung call to share is for all true all true believers ang formal theological education po can be beneficial for deepening one's understanding of scripture and doctrine. Ako rin naman po ay nasa pangalawang kurso na out of three courses ng Christian life development. Pero, but, the sharing of the gospel does not require extensive study kahit ikaw po, pwede ka pong mag-share ng gospel. Kahit sino sa inyo, pwedeng mag-share ng kabutihan, kadakilaan ng Panginoon. At yun po ang ginagawa ko. Maliwanag po ito sa Great Commission. Ipakilala natin si Jesus na tinubos niya ang kasalanan ng mga tao. Kung binabawalan kayo mag-share ng gospel at para lang kamo sa mga sinugo o pinili o kung ano pa mang term sa inyo, yan po ay taliwas sa nakasulat. God equips His people with the Holy Spirit to empower them in their witness. Holy Spirit po ang nag-guide sa mga nagsishare ng salita ng Panginoon. He desires that all who believe in Him share the good news. Ipamalita, each person's testimony and experience of God can be a powerful tool in reaching others. Your willingness to share your faith matters greatly in the kingdom of God. At 'yan po ang ipinapaliwanag ko sa aking mga video. At ang paanyaya ko po ay magbasa kayo ng Bible. Hinahighlight highlight ko naman po dito ang verse. And from there, magsuri po kayo ng sarili ninyo, kuha kayo ng Bible ninyo at pag-aralan ninyo at i-apply ninyo sa inyong mga buhay. Wala pong hard-sell doctrine na ini sa inyo. Ito po ay daily word devotion sa bawat verses po na tinatalakay natin sa araw-araw. Tara kapatid, manalangin tayo, maaari kang pumikit o yumukod. Damhin ang presensya ng Panginoon. O oh Lord, O oh Panginoon, O oh Diyos, Hallelujah, O oh God, pinupuri ka namin, pinasasalamatan sa buhay at kalakasan na iyo pong ipinagkaloob mula po sa puti, ako po iyong dinampot at marami po sa amin ang naniniwala na ikaw po ay hindi bibitaw sa mga nagnanais na sumiksik sa iyong prosesya, kailangan ka po namin, Panginoon. Sa inyo po kami nagdidepend. Ang araw-araw naming buhay ay sinusuko namin sa iyo, Lord. Ilagak mo po ang Holy Spirit sa aming puso at kaluluwa. O Diyos, bukas po ang aming puso. Pasukin mo po, linisin mo po. Nagpapalinis kami, Panginoon. Ikaw po ang maghari sa aming kaluluwa. Lagi nawa kami makasunod sa iyong kalooban, O Diyos. Malita namin ang iyong kabutihan at ang iyong pagliligtas, Panginoon. Sa pamamagitan ng mga dugo mong dumanak upang iligtas kami, upang sagipin kami sa kamatayan. Lord, gabayan mo kami sa pagsisharing na ito ng iyong mga salita, Panginoon. Huwag kaming magkamali at palakasin mo kami sa mga nagpapahina sa amin. Marami nawa ang mamulat ang kanilang mga mata at kanilang mga puso at maging malapit sa pamagitan ng pagsishare ng iyong mga salita at katotohan. Lord, sa iyo po ang lahat ng papuri at pagsamba, Panginoon. Ikaw po ang aming dakilang tagapagligtas. Ang lahat pong ito ay aming idinadalangin sa pamagitan ng dugo ni Jesus. Amen. Salamat, kapatid. Ang aim po ng Run ay araw-araw pagbulaya natin ang kadakilaan ng Panginoon sa ating buhay. Palakasin natin ang ating sarili, ang ating kaluluwa sa pamagitan ng pag-aaral, sa pamagitan ng pagre-relate ng salita ng Panginoon sa ating buhay. At gagawin po natin yan araw-araw hanggang tayo may lakas, hanggang tayo may buhay. Magkita ulit tayo bukas.